Tapo kita sa unang detalya sa beritang lokal na tong nahipos karo nga po baga kamigo. Kaning bayor sa lungsod sa Pitugo nga nagpailang admin king sa Maharlika Tribal Kingdom gidakop sa kapulisan samtang dua ka kaso posibleng atubangon di ini. Atong sayra na kompletong report para kang kamigong Aldren Dilyama. Balita sakto sa hapon. Gidakop sa kapulisan ang kaning mayor sa lungsod sa Pitogo, sakop ni nga probinsya sa Zamboanga de Sur, nga matod pa nga nagpaila kini nga Usaka Admin King sa Maharlika Tribal Kingdom. Gila sa hipi sa Pitogo PNP nga si Police Captain Mark Locabaluna ang dinakpan nga si Zosimo Villanueva Garban, 68 anyos, nga residente sa Purok Balobalo, Barangay Poblasyon, Pitugo, Zamboanga del Sur, matod pa ni Cabaluna, nga gisilbihan na si Garbana o warrant of arrest nga pirmado ni Judge Junabel Tabunda sa 7th Municipal Circuit Trial Court sa kasong sedisyon o illegal association. Gisulayan pa sa paghinabi sa media ang side ni Garban apan nagdumili kini sa pagtubag sa pipila ka mga pangutana. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Nilyama sa DXMB 104.7 Music Besta, Radio Sakto Pagadian. Sa dugang sa informasyon sa mga balita ng lokal Taiwan Root Medical Peace Corps, subling bagpaygayon ng medical of dental mission din sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kamigong Danilo Bellari alang sa dugang detalye. Balita sakto sa hapon. Tugling ang medical team sa Taiwan Roth Medical Peace Corps uh, o Medical o Dental Mission kamag ang koordinasyon uh, sa Provincial Government uh, o sa Libertad Power and Energy Corporation uh, din sa probinsya sa Sambuanga del Sur uh, na sa Iran ngay katulong uh, nga na kahigayon nga nakahibahigayon sila nining aktibidad din ilusad kini sa nagkadaiya mga venues particularmente nini sa pagadian lakip na sa lungsod sa Mulavi o sa San Miguel labot ni ini giyawag ng katong buot mapahimulos sa maong aktibidad nga magparehistor gila yun aron maprioridad gumikan daghan matod pa ang nakauyon silang serbisyo tungod epektibo matod pa ang tambal ng ipanghatag. gani sugod karang anawa Oktobre 4 mamahimo ng din sa Pagadian City at tulang sa Kapitulio samtang venues sa Medical o Dental Mission dito sa Pavilion Provincial Government Complex na o karong Oktobre 6 alang sa lungsod sa San Miguel magparesto lang kamo sa San Miguel Municipal Hall o ang venue sa Medical o Dental Mission dito sa San Miguel Gym karong Oktobre 7 samtang sa lungsod sa Mulabi dangop lang sa Mulabi Municipal Hall aron magparesto o ang venue dito sa Mulabi Gym karong Oktobre 8 ning kasamtangang tuiga tuig sa balita ni Kamigong Danilo Pilaris 104.7 DXMB Radio Sakto Pagdian Anda mo na nga manguna sa pag sa mga kwari ang pamilya ni Labangan Mayor Eduardo Relacion May isip pagsanong sa panawagan mga sa mga hutong sa indigenous peoples oh, na nga nagkahiusa aron sa pagbugna sa dakong rally kaganinang buntag Oktobre 4, 2023 dito sa barangay Tapudok, Labangan, sa Bunga del Sur, gisugdan sa mga IPs ang maong tapok sa may alas 9 sa buntag. Kaganina, nga niresulta sa paghuot sa dagan sa trapiko, gubekan sa bagang doot sa mga katauhan nga gikan sa naigilalaing nga barangay sa maong lungsod. Ang suba sa labangan, may na sa 50 anyos ang kwari. O ako mismo na sayod nga medyo aduna kadako nang kadaot sa mga kilid-kilid sa suba. Kay among pamilya napoy negosyo nga kwari, no among pamilya kwari. Tungod sa ilang panawagan, ako mamina ko sa ilang hangyo. Undangon nako mismo ang among kwari sa among pamilya karon na mismo ang adlaw. Aron ipakita ang ilang suporta sa maong panawagan na sumala pa silang leader na si ay Ebraulio Anlimon na gihimo nila ang maong rally tumikan kay nahurot na matod pa ang ilang pasensya sa paghulat nga tumagon sa mga hintong ng ahinsya ang ilang dugay ng mulo kalabot sa grabing kwari sunod sa ilang ancestral domain nga walay pagtugot gikan sa ilaha. Sumala sa ako ng gikaingon. Ang atong suba sa labangan kinalan na mar maristo, restoration nga. Murag makapahuay po siya gamay. malabi. malabihan. Gumikan nining mga operasyon na Ilan na matod pang pa namatikdan nga naguba na ang kinayahan o gani na na ang mga kalsada spillway ingon man karon na silang nakasinati sa paghulpa sa yuta hangyo karon sa grupo ngadto sa mga nag-operate sulod silang ancestral domain na nga papahuwayon una ang mga suma aron nga mahibalik pa ang kalagsik ni ini samtang na nausab ang presensya sa mga kapulisan aron sa pagbantay sa kahapsayo galinaw hangtod ng maman ang maong kalihukan na saktong balita ni Kamigong Danilo Pilaris 104.7 Di XMB Radio Satu Pagadian.